Hello guys, good afternoon. Welcome back to my YouTube channel, guys. Ngayon, gusto ko lang ipakita at i-share sa inyo guys yung kung bakit naging green na green yung mga snake plant ko kasi sabi nga nila gaya-gaya lang, di ba? Nakita ko rin to, nagaya ko din to, kaya isi-share ko din sa inyo kung hindi nyo pa napanood. Kaya heto guys, ang sekreto pala para gumanda yung mga leaves, lalo na yung mga halaman nyo na sa loob ng bahay, guys. Yung aloe vera, hindi, yung mga rubber tree, money plant, pothos, yung mga nandun sa loob na pampaswerte nyo ng mga ano, tapos yung mga ano nila, yung mga dahon nila is na ano siya, yung may mga alikabok. Ay, alam niyo guys kung paano madali lang, easy to do. Heto guys, ito kasi, meron akong aloe vera. Tapos yung mga nandyan sa baba na nasisira na aloe vera, kinuha ko yon. Tapos hiniwa-hiwa ko kasi wala akong blender. Kaya hiniwa-hiwa ko na lang. Tapos ibabad ko lang sa tubig dito. Kasi nakababad lang ako guys, akala nila yung mga bata pagkain. Yan oh, to. Yan, binababad ko lang yan. Pagkatapos, yan ang ginagamit ko na kahit sa isang linggo ay 3 times a day, ay 3 times for 1 week na gagawin nyo, nalilinisan nyo. Tapos kukuha ka ng ito, kung wala kang ito, tissue or ito, yung cotton. Yan, ganito ang gagawin natin guys. Tingnan nyo naman yung mga aloe vera ko, yung mga snake plant ko. Ito, ang linisan natin ngayon. Ito yung lilinisan ko ngayon. Yan. Yan, lilinisan natin yung snake plant ko. Yan. I-open natin yung ilaw kasi madilim. Yan. Ayan. Linisan ko guys yung dahon. Yan. Ayan. Tapos ito na yung aloe vera na nakababad sa tubig. Tapos kukuha ako ng ganito. Ito. Yan. Yan. Ayan. Tapos ganyan. Sawsaw mo lang. Yan. Tapos pwede mo rin idilig yan guys, yung tubig niya, pwede mo rin idilig sa ano, yan. Diba? Ang ganda oh. Diba? Green na green guys. Tapos parang ano ito, kaya nga nakikiusap ako kay snake plant ko na, ayan, lagyan niya ako ng flower this coming December. Kahit lang yun ang Christmas niya sa akin. Diba? Kasi ang ganda pag namulaklak ito. Ayan oh, tingnan nyo guys oh. Ganda, green na green, malinis pa. Ayan. Walang alikabok. Ayan.
Hey guys! Would you care for some snacks? I have English muffins.
Tingnan nyo naman guys. Oh.
Ikaw muna makipag-usap.
Ayan.
What's his
Yung pothos ko kasi na ano, hiniwalay ko na para dumami. Kaya nandun sa labas, hindi ko na pinasok muna. Ayan, dito sa ilalim para malinis. Yan. Dito, kasi, ayan.
Ayan! Official na tayo, Pepito. Official business partners na tayo.
Yan, oh. Di mo, ang dumi, oh. Tingnan nyo, guys. Nangingitim na. Tapos, pwede mong iganyan. Yan. Para hindi pupunta yung dumi din sa loob ng aloe vera, ng ano, yung ginawa mong aloe vera.
Kaya sir, hindi na lang sa bahay po ninyo ipadala para makita niyo po.
Ayan. Kaya habang wala kang ginagawa sa tanghali, nanonood ka ng TV or video ng mga kasamahan mo, ayan, mag-ano ka din, maglinis ka din ng mga halaman. Kasi malapit na ang Christmas, di ba? Ayan. Ito, inalagaan ko talaga ito. Gusto ko ito pa nasa loob kasi maganda rin yung bahay na mayroong mga tunay na halaman sa loob ng bahay. Kasi parang ang ganda ng pakiramdam mo guys, kahit na may nararamdaman ka sa sarili mo. Yan, tingnan nyo. Ang linis na guys. Yan oh, ang kintab. Ang linis. Oh, yan. Ayan, oh. Ang kintab, oh. Tingnan mo naman, oh. Diba, di malinis na pupunta sa loob ng bahay mo. I-display mo sa opisina o kaya sa kwarto mo, yan, pwede yan. Tapos yun pa yung isa dito. Gagawin ko pa yung isa. Kahit yung nasa labas na snake plant ko, ginagawa ko yun para ano, malinis. Hindi nagsiselos, di ba? Kasi baka sabihin nila na porke nasa labas sila, eh, hindi mo na linisan. Nililinisan ko yan once a week, guys, yung mga nasa labas na snake plant ko. Nilalagyan ko din ng aloe vera. Yan. Lalo na yung nandito sa ilalim, yan. Kaya ito, grabe na ang laki, oh, grabe, oh. Alisin ko muna yung ribbon para malinisan ko. Ayan. Tingnan nyo.
Madalas, nagsisimula tayo sa magandang intensyon para sa
Nanonood ako ng Manaloto.
Pero hindi dapat natatapos doon.
Ayan.
Ang magandang intensyon
Manaloto ang pinapanood ko, guys. Minsan, siyempre kapag mamaya, pag nakahiga na ako, yung sa cellphone ko, kayo naman. Kaya shout out sa inyong lahat mga friend ko dyan, mga subscriber ko na hindi nangiwan sa akin. Sis, lalo na kay Sis Moji on Air. Napakabait yan na kapatid. Kahit na super yaman na, super sikat na yung mga views nila, Na ano na sila, yung bang na-monetize na sila, ang tagal-tagal na, pero ako na nandyan pa rin sa ilalim, parang ano, parang hindi napapansin ng mga ano, nandyan pa rin sa ilalim ng mga parang naapak-apakan, <laughs> pero tuloy pa rin ang laban. Ganyan talagang buhay, di ba? Siyempre, hindi mo naman pilit na ikaw ay maging sikat kasi hindi naman tayo artista gaya ni Ara Mina, nila Gretchen Barretto, Maricel Soriano, Sharon Cuneta, di ba? Ai Ai de las Alas, yung mga idol ko yan, sila Gabby Concepcion. Pero minsan, kapag nanonood ako, lalo na yung Abot Kamay na Pangarap, nag-high blood ako sa mga pangyayari. Pero okay lang yun kasi drama lang yun, di ba? History lang yun, hindi naman natin pwedeng gayahin. Yung iba, ginagaya nila, pero wag mo naman gayahin yun na sa buhay mo kasi masama din, di ba? Yung meron ka ng asawa, kukuha ka pa ng iba. Ganyan ang away ng isang tao. Sabi ko nga sa inyo guys, kung gusto mo na yung relasyon nyo ay maganda, magandang samahan, walang iwanan hanggang pagtanda nyo. Ikaw na nakaka, ano sa utak, ikaw na yung nakakaintindi, huwag ka nang gagawa. Lalo na tayong mga babae, kailangan natin na marunong tayong magdisiplina sa sarili. Kasi kung maganda yung ginawa mo na ina sa loob ng katahanan mo, siyempre, sino ba naman yung lalaki na tanga na ano pa siya, na magloko pa siya, di ba? Kung kontento siya sa'yo na yung pag-alaga mo, pagmamahal mo sa pamilya mo lang, huwag kang titingin sa iba, huwag kang mahumaling sa ibang lalaki, huwag kang mainggit sa ibang pamilya. Basta yung straight ka lang sa pamilya mo. Basta sila lang yung focus sa buhay mo. Walang mangyayari na hiwalayan ng pamilya. Kasi ang lalaki, nakikita din niya yung babae na matino, di ba? Kasi nararamdaman din niya kung ikaw ay nanlalamig na, wala ka nang intindi sa asawa mo kahit, siyempre ang lalaki, di ba? Ang lalaki, pagod na pagod yan sa trabaho. Siyempre marami siyang trabaho para sa mga anak, pamilya niya, di ba? Tapos, siyempre wala na siyang time sa sarili niya kasi parang tumatanda na siya, hindi na niya masikaso yung katawan niya, hindi na siya tulad ng dati na nagkakilala kaya nagwapo na siya. Di sabihin mo na, ay, mahal, magpagupit ka naman dyan, magpagwapo ka naman dyan, bigyan mo naman ng time yung sarili mo para okay naman, di ba? Ganyan, isang araw, ganun. Tapos punta naman kayo mamasyal. Gawin mo, kung hindi naisip ng asawa mo na lalaki ang maging masaya ang pamilya mo, ikaw na babae ang mag-isip ng para yung komunikasyon nyo ng mga anak mo ay tuloy-tuloy ang ligaya, tuloy-tuloy yung respeto, di ba? Ano ba ang nangyari sa buhay ko? Yung masetas na hinuhuga, na pinupunasan ko, na baling sa pamilya. Kasi gusto ko lang i-share guys yung nangyayari na ang magandang Ang magandang sitwasyon sa isang pamilya ay kailangan din nasa atin din na ina at ama sa loob ng bahay. Kasi gusto kong matanda, kapag matanda ka na, magsama pa rin kayo ng asawa mo kahit gulod-gulod na yung paa, yung mga hindi nakakalakad, nagkakasakit na, parang magkaibigan na lang kayo. Minsan, nag-aaway, ganyan, nagsasabihan ng mga problema, nagkukwentuhan, nakita mo yung mga apo ko man na masaya. Parang ikaw na yung pinakamasayang tao sa mundo, di ba? Yan lang ang gusto kong i-share sa inyo guys kasi yun naman ang nararanasan ko. Kaya yung mga anak ko naman, minsan nagkakamali din. Lalo na yung hindi ko na i-ano sa inyo, pero basta yung ako, gusto ko gumaya sa akin yung mga anak ko na babae. Kasi mga anak ko na babae, dapat sila yung mga ina ng tahanan, ilaw ng tahanan, hindi pwedeng masira yung pamilya, di ba? Yan lang guys. Marami kong naisabi. At huwag niyong kalimutan na i-subscribe ako and please subscribe my channel. And sana umangat pa rin kasi nasa 708 na ako. Kaya thank you so much sa ano niyo sa akin, sa thank you sa akin.
Finally, I'm home.
At tapos nandiyan na yung upload akong makulit na hindi pa naliligo hanggang ngayon. Hinihintay niya yung cellphone ko na panoorin na naman yung mga favorite niyang mukbang ng Taiwanese. Yan ang favorite niya. Kaya nainis ako minsan. Na, kaya yung ano niya, yung cellphone niya napagawa ko pero hindi ko alam ang password kaya hindi ko mabuksan. Kaya yan lang guys, yan oh. Ayan. Yan yung mata ko, nag-ano na naman, namamagaya, no? Tingnan nyo, stress daw yan, sabi ng doktor. Kaya huwag tayong masyadong may stress guys, relax, relax pag may time. Manood tayo ng gusto natin panoorin. Andyan kayo lahat, ang gaganda ng mga videos nyo. Kaya I'm so proud sa mga subscriber ko na super ganda. Ang gagaling nyo. Proud na proud si ate nyo, si lola nyo. Kaya I love you all mga subscriber ko. Sana andyan kayo, huwag nyo akong iwan. Love na love ko kayong lahat. And sana advance Merry Christmas. Malapit ng Christmas, kaya maging masaya lang tayo. Walang sakit. Tingnan nyo, kahit yung minsan nananakit yung mata ko, tuloy pa rin ang laban. Hindi nyo ba nakita? Full support ako sa inyo guys. Kaya yung mga napupuntahan ko dyan, pasensya ka na yun. Kung marami akong namimiss dyan sa YouTube channel ko guys. Grabe, ang dami kong namimiss. Sila, si Inday and Bukoy. Namimiss ko yan, pinupuntahan ko din sila. Basta marami, marami, marami. Kaya bye-bye. Love you all.